O merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay investigasyon. Nga po, sir.
May ikakalakas pa rin po ba yung lindol sa Pilipinas kaysa doon sa lindol sa
Hindi ko pakawala si Kiko Barzaga. Sa tingin niyo ba, sa personality ni Congressman Kiko Barzaga, isa siyang tao na mahandle ng kahit sino man? Diba? Nakikita niyo naman yung kanyang independence sa pag-iisip eh. Nakikita niyo din yung kanyang lakas ng loob. Nakikita niyo din yung prinsipyo niya. Ang example ko na lang dito ay, unang-una, yung mga magulang niya, hindi Uniteam yun ha. Si Kiko Barzaga Uniteam. Hindi yan nakikinig sa mga magulang niya, ibig sabihin. Diba? So bakit yan makikinig kay Sara Duterte? So no, I do not control Congressman Kiko Barzaga. He is his own person. He has his own principles. And he has own free will. There is nothing wrong at all with what he is doing because, as I said, tayong lahat, we are covered by the freedom of speech and expression. Unfortunately, meron tayong administrasyon na hindi nila matanggap na meron talagang mga tao na number one, hindi natatakot, at number two, hindi nabibili ng pera.
Ma'am, maayong hapon.
Maayong hapon, sir.
May ikakalakas pa rin po ba yung lindol sa Pilipinas kaysa doon sa lindol sa nangyaring skandalo ng corruption, ma'am?
Huwag naman sana, sir. Huwag, <laughs> pinagdadasal natin sa Diyos na wala nang mangyayari na malalakas na lindol sa Pilipinas. And syempre, pinagdadasal natin sa Diyos na makinig ang administrasyon na gawan nila ng solusyon ang korupsyon sa Pilipinas.
Alleged destabilization and then yung rally natin, ma'am, left and right, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang mga lumabas, ma'am, mga young ones. Makikita natin mga estudyante. Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, with what is happening now, magpapatuloy pa to, ma'am?
Alam mo, ma'am, yung destabilization, nanggagaling lang naman yan sa administrasyon eh. Wala namang destabilization na nangyayari eh. Nagsasalita lang yung mga tao. At nai-insecure lang o natatakot lang yung administration sa lakas ng boses ng mga tao. Pero sa totoo lang, ma'am, walang nagpaplano ng destabilisasyon. Normal ang pagpapahayag ng isang tao sa kanyang nararamdaman. Ang pansin ko, yung destabilization na word, na salita, nanggagaling siya lagi sa administrasyon. Kasi nai-insecure sila at natatakot sila. Kasi lumalakas yung boses ng mga tao. Ay, ayoko na magsalita, ma'am, kasi baka matuto na naman sila sa akin, ma'am. Tapos, pag natuto sila sa akin, <laughs> oh, di ba? Meron ba tayong ginagawang destabilisasyon? Meron bang mga tao na nagmi-meeting na nagsasabi na, Makabayan, yes. Number one. Yan talaga ang vision ng Makabayan. Pabagsakin ang gobyerno kasi gusto nila mag-take over. So kung meron man grupo na nagmi-meeting para pabagsakin ang administrasyon, ang gobyerno, Makabayan yon. Wala nang iba. Lahat niyan, lahat ng iba dyan, wala nang may meeting yan. Nagpapahayag yan sila ng nararamdaman nila ng galit sa pangyayari. Wala yan silang sinasabing iba. Nagsasabi lang sila sa galit nila. Tayo pala. Kasama na ako dun, ma'am.